Iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang kinalaman sa pagpapalit ng liderato ng Senado. Pero inamin niyang alam niya ang mga ginawang paggalaw ng mga senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Jenny Dongon.
Meetings with the different, uh, where we invited once again our and now I just came directly from meetings.
Nagsalita na si Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa nangyaring balasahan sa Senado. Bago bumiyahe pa Singapore mula Brunei, nagpaunlak ng panayam ang Pangulo.
So it's really the, but I think that this we'll have to uh, crunch some numbers and see exactly what.
Dito niya sinabi na inabisuan siya mismo ni Senate President Chiz Escudero bago ito kumilos para patalsikin si dating Senate President Migz Zubiri.
He already brought it up and he said that uh, I think I'm going to to uh, try to be the S P. I did not speak to any parties at any point, simply because I was out of town. We knew um, the state of the voting. Uh, then when that was still being, when that was still being uh, collected, the votes were still being collected by Senator Chiz. Uh, alam na, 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 alam na namin kung ano yung lalabas na numero.
Alam daw mismo ni Pangulong Marcos ang mga pagkilos ng mga senador para mapalitan si Zubiri.
I was basically informed at every step of, step of the way, uh, but uh, it moved so quickly as well.
Nagbitiw sa pagiging Senate President si Zubiri matapos umugong na patatalsikin siya. Nauna nang sinabi ni Zubiri na ang posibleng hindi niya pagsunod sa ilang utos ang dahilan kaya siya gustong mapalitan. Pero paglilinaw ng Pangulo, hindi niya alam ang sinabi ni Zubiri na hindi nasunod na utos.
For the state visit, uh, where we were entertained by. I guess if you're Senate President, the only power that be is the president. Uh, so uh, I'm not sure what he is referring to. I don't know. I haven't spoken to him about it.
Nilinaw ng Pangulo na hindi siya ang nag-udyok na palitan ang liderato ng Senado.
The decision to change uh, the leadership is not made by me. It was made by the senators. So that does not reflect on my, uh, my view on, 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 the, on, on Senator Migz and uh, the trust and confidence that, uh, that uh, in my view reposes I, uh, uh, that I have in him.
Numbers, well, of course, dito sa Senado,
Hindi na direktang sinagot ni Zubiri ang mga pahayag ni Pangulong Marcos.
you know, no comment na lang ako dyan sa kanila. Uh, bahala na sila. Ang taong bayan ang humusga.
Sa ngayon, magbabakasyon daw muna ang senador kasama ang kanyang pamilya.
Konting me time, konting um, uh, emotional and uh, mental uh, break from all the politics and the and the nasty uh, uh, backstabbing na nangyayari dito sa politika natin sa Pilipinas. So, kaya na, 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 napapansin nyo, hindi muna ako nagsasalita about uh, saan kami pupunta, saan bang grupong sasamahan namin. Ano muna ako, I'm on vacation mode for the next uh, three weeks.
Pagkatapos ng bakasyon na raw pag-uusapan ng kanilang grupong Solid seven kung mananatili sila sa majority bloc o lilipat na sa minorya. Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.